Lily? Huwag mo kaya kainin yan. Di ba kahapon pa yan? Itapon mo na lang kaya.
Sayang naman kasi. Kaya ininit ko. Bisit!
Lily, okay ka lang ba? Parang inis na inis ka. Kanin lang yan.
Di mo kasi naiintindihan, kuya. Nakita ko kasi yung sarili ko sa kanin na to. Ang asawa ko, nasasarapan na lang sa bagong lutong kanin. Pakiramdam ko, isang panis na pagkain ang tingin sa akin ng asawa ko. Lahat ba ng asawa pinagsasawaan? Binabalewala na lang. Ganun ba yun, kuya?
Lily, sa akin, hindi ka baliwala. At hindi ka lang mahalaga. Kasi ang totoo, mahal na kita. Mahal na kita, Lily.
Kuya.